At sa mga oras ng ito, ang anak sa mga mayayaman ay nagagarden. O ayan. Ayan sila, good morning, good afternoon, o good evening, depende sa inyong panonood. Sila po ay napakasisipag at napakaganda ng mga alaga nila, mga halaman. Alaga talaga. Yan. Marami po sila diyang tanim at marami silang mga alagang hayop.
Nagkuha po kayo ng garden.
No? May mga isda pa. At yung alagang isda nila ay aming i-harvest. I-harvest! <laughs> Ayan. Shout out po sa mga kasama ko na manghuhuli ng isda. Ayan po. Okay.
Sino kaya makakahuli? Ang team pamangkin o ang team tito? <laughs>
Taong gasa.
Takot eh. Ang laki naman ng pamain mo, di.
Dito oh. Boy, dito.
Malalaki ba dyan?
Kailangan na may pangkuhan kawayan para malayo yung tapon mo. O hila mo na. Ay wala, sumabit na agad. Hila mo. Ay. Wala na, kinain na nung kwan. Sumabit na agad. Huwag mo na, papa mo na mamaya. Dapat hinila mo agad. Sino kaya ang una makakahuli sa kanila? Si Clay kaya? <clears throat> Guys, nakahuli po si Jewel lang. Huwag mong hawakan na kasi mayroon patuna. Dito, patuna ba ang tawag dito niyan? Sa amin patuna.
Na
Ah.
oh.
So ngayon naman, si Glide ang manghuhuli. Tingnan natin kung sino ang mas magaling sa kanila manghuli. Si Denden ba o si Glide?
Hindi, wala. Hindi. Ayun pa, nandiyan pa.
Seryoso po siya. Tingnan natin. <laughs>
Ano? Huwag mo kasi atakin, antayin mo kagatin.
Oo. Yung mala, oh, maliit pati yan eh. Lugi ka dyan pag nahuli mo. Yeah. <laughs>
Yung mga ano.
Doon ka doon sa banda ron.
Palis tayo dun ah.
Pero hindi kwan yung kanilang isda nahuhuli eh.
Siyempre, hindi yan magpapatalo. Siyempre, hindi magpapatalo yan. <laughs> Nakadalawa na sa kabila eh. Bugawin ko sila dun.
Walang isda dyan, nak.
Bugawin ko sila.
Ayun oh, doon oh.
Bugawin ko sila dito.
Doon ka, nak. Ipod ka doon.
Tara dyan sila, Mer.
Doon sa may kay Braille. Ayan.
Wala naman, lumalayo na lang sila.
Parang siya lang yan lumalayo. Pero papasan ba't mahuhuli rin.
Yan, papunta sila.
Ayan na. Hi. Wala. Lumalaki oh. Maliit yan anak eh.
Palitan mo, Ber.
Ay. Maliliit eh. Ang liliit. Ito na nak. Lumapit na.
Hila-hilahin mo. Ang bago.
Ito nak oh.
Pag lumipat ako dyan, maalis sila.
Hindi, dyan mo na ilagay. Ayan oh. Ayan, may malaki dyan. Ayun, ayun.
Ayun, dinaanan lang eh.
So, wala pa po sa team na ito nakakuha ng magandang huli. <laughs>
Tingin nga bulate.
Sa kabilang team po, marami na po nahuli.
Paul! Paul! Pinapatok na maliliit.
Uy.
Gar, maliit ba ito, Gar?
Maliit. Ah. Wala pa yung lasa.
May chick sila, Ber. May chick sila, may chick.
Ah, pupunta na yan dyan.
Ayan na, lapag.
Doon, no? Doon sa may kalan. Meron naman.
Ayan na sila, glide, glide, glide.
Glay, susuko na ba, Glay? <laughs> Ay, nakikita po natin nasa tubig. Hinahabol.
Tay, pagtulak mo, tay.
Na. Papaya.
Tutulain lang ng kamatis.
Tanglad.
Tanglad.
Hi! Kamusta kayo dyan? Kamusta kayo dyan, mga guys? Umulit yung kami.
Dito kayo.
Sige nga, palit tagkuan.
Ayoko na tayo. Wala akong marunong
Kasama ko lang mo.
Ano ba?
Dapat kumuha ka upuan doon. Habang nakaupo ka. Wala ako. Wala ako rito. Rito sa kaldero. Ha? Luya. Ito, isa naman.
Ayun, malaki ang ki. O, dalawa.
Oh, wow!
Angat mo ba yun?
Wow!
Dito kayo, dalawa. Dito kayo, dalawa. Dito kayo. Um, guys, uh, okay na kayo dyan. Ito, nandito na sila, oh.
Si Clyde po, nananatili, suporta po kay Den. <laughs> Si Brian.
Oh, ikaw, oh.
Uy, oh, oh, di ba? Ang Team Tito, oh, di ba? Oh, pak.
Pre, magugutom tayo na ito mamaya, oh.
Panis kayo!
Ah.
Baka, baka sampu na sila.
Ah.
Panis!
Guys, di ba po nawawalan ng pag-asa si Denden? Ayan.
Nilalayuan na sila.
<laughs> Tangi, tangi si Glayla ang lumalapit sa kanya. Yay! <laughs> Tangi si Glayla nag-i-stay. Yay! <laughs>
Ano mo na yan, Ber? Ano na dyan?
Ano yan? Wala kang pag-asa.
Pang-opisina ka lang daw, boy.
Magugutom tayo na ito mamaya, Ber. Kami na lang. Wala kang mahuli, eh. Magugutom tayo niyan.
Ay, kay Jewel. Mapanlin lang ka, pre, ah. Ay, no, nakalubog sa tubig si Jewel. Parang may huli na agad, eh. Wala na, tawag.
Pangit mo kasi daw.
Palapit yan niya, huwag mo na galawin. Huwag mo kasi galawin sa'yo, umaandar yun sa'yo, eh. Ay, nasa sa'yo, ah.
Lalayo nga yan. Tinitignan lang nila yan, eh. Tinitignan lang. Diba? Wala na. Ber, kahit isda sa'yo, Ber, ayaw.
Pre, wala talaga, pre.
Pre, kami na nga, pre. Magugutom tayo na ito mamaya.
Ay, meron.
Wala tayong ulam.
Liit.
Nandito sila lahat, oh.
Wala tayong ulam mamaya, oh.
Wow, ang galing.
Wala na. Kuha daw, Jimin. Ay, Paul.
Okay, pahingi kami ulam, ah.
Na, pagpaon, Paul.
Ha?
Paon.
Hapon.
Labet.
Asa man?
Atak.
Tangina kinukuha, inaano lang yung ano.
Tataga na lang ako. Dito. Kuha ka nga page Paul. Tama na kuha yung page Paul.
Ano doon? Papalakarin niyo rin ito.
Dito pa po, wala pa po sila huli talaga.
Pre.
Kaya oh.
eleven na oh.
Ano siya?
Bibili na lang ulit yung manok.
Tanghalian na oh.